Ayan guys, ang lahat ng yan ay ginawa ng benan ko. No. Ayan Oh. Siya lang mag-isa naggawa nito guys. Anya na yan o just wait. Ayan guys. Lahat ng ito ay sabat. Sabat. Ano na sabat na? Siya, bulldog. Uy, bet. Bulldog, uy, bet. Nakadish. <laughs> Yan guys, ang daming sabaw. Dinat <laughs> ang uh, beef, pig, and chicken. Mashed potato. Ayan, may niluto pa siya dito guys. <laughs> Anyo, is na dyan, no Josh? Okay, kasi. Ayan guys, salad niya. Ayan, pipino. Pipino yung ginawa niyang salad. Tapos, Meron pa ditong sutamin guys. Oh. Cake. Ginawa niya. Tapos yung preparation niya guys. Siya lang mag-isa na gawa. Is here. Ooh. Thank